Hello Katuwis! Ito, magluluto tayo ng tatlong klaseng ulam na pang hindi kailangan ng mga healthy at hindi na kailangan ng ating kanin. Ayan, meron tayong isda at meron tayong gulay. Ayan. Yan ang ating kakainin today. Ayan ang healthy food nating pagkain today. Pero isang klase lang ang pakikita ko sa inyo paano magluto niyan. Okay? Yan, ipakikita ko na sa inyo kung paano. Hugasan muna natin mabuti ang ating mustard. Yan ang ating mustard. Yan. Lalagyan natin siya ng maraming hipon. Yan. Yan ang ating mustard. Hugasan na mabuti. Kasi tag-ulan ngayon, syempre marami ang gulay. Kailangan hugasan mabuti at ng maayos. And then, igigisa natin yan. Maglagay lang tayo ng sibuyas. Ayan. Nilagay na natin ang ating bawang. Isasama natin dyan ang ating sili at ang ating cubes para masarap ang ating pagkain. And then, halo-haloin lang natin yan ng ganyan at ilalagay natin ang ating hipon. Ayan. Halo-haloin natin hanggang sa maluto si hipon. Kasi mabilis lang naman ang maluto ang ating gulay. Kaya kailangan yung hipon, kailangan luto na siya. Ayan, ilagay lang natin ng ganyan ang hipon. At halo-haloin lang natin para matikman natin ang tunay na sarap niyan, di ba? Yan ang sarap niyan. Ayan. Gisado na ang ating hipon. At ilalagay naman natin dyan ay ang ating gulay. At ang ating gulay ay napakasarap. Paborito ko kasi ang mustasa. Ayan. Ilalagay natin ang ating mustasa. Ang aking paborito. Ayan. Gusto ko yan, yung medyo mapait-pait niyan. Kasi pag kumain ka niyan, parang napakasarap at napakatamis ng tubig. Pag uminom ka, di ba? Habang kumakain ka niyan, tapos inom ka ng tubig, masarap. Ayan ang ating mustasa. Pwede kong kainin yung mustasa kahit basta yan lang. And then, ayan, nalanta na siya. Ngayong lanta na siya, hayaan natin siyang halu-haluin ng ganyan. Ayan, luto na ang ating gulay. Gustong gusto ko yung gulay na yan kasi super sarap para sa akin ha. Kasi para sa akin napakasarap ng mustasa.
Yan ang pagkain na minana ko sa aking nanay. Ang kumain ng maraming mustasa. Alam mo, mas masarap yan talaga. Tapos, halo-haloin lang natin ng ganyan, no? Huwag masyadong lanta, no? Tapos, bubuhos natin ang ating gata. Yan. Lalagyan natin yan ng gata ng ganyan. O, di ba? Naku, gustong gusto ko yan. May gatang yan. Yan ang ating mustard shrimp with coco milk. Naku, kasarap niyan. Gustong gusto ko talaga yan. Napakasarap niyan kapag naluto. Hindi lang gaanong maalat para makain natin ng maayos. At ayan na. O, di ba? Luto na siya. At napakasimple lang na pagluluto kung gugustuhin ninyo. Tapos tatlong klase ng ulam ang maluluto ko niyan. Saglit lang. Pagkatapos niyang gisahin, igigisa ko naman ang aking mustasa. Igigisa ko rin ang aking ampalaya. O, hiwa-hiwaan ko lang yun ng konting mga gulay, konting mga ulam, o yung mga leftover, isasama ko lang dyan. Masarap na. O, at ito na ang ating finished product. O, yan, di ba? Napakasarap. Gustong gusto ko yan, alam mo. Pag kumain ako niyan, kahit dalawang hipon lang, tas puro gulay lahat, okay lang, oh. Ito na ang ating finished product. Nagluto ako ng mustasa, tilapiyang prito, at saka ng ampalaya. Ngayon, yan ang ating tanghalian. At napakasarap na niyan. Super sarap na yan para sa akin. Hindi muna kami magkakarne kasi tumataba kami. Balik na naman kami sa dati. At ito ang aking gulay at mga isda. Ayan. O, diba? Ayan. Thank you for watching.